Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ngayon mismo ikaw ay tatawagan niya? Yung magmamakaawa siyang tatawag sa'yo dahil gustong-gusto kanyang makausap ngayon mismo, kahit sa cellphone man lang kung malayo kayong dalawa sa isa't isa, lalong-lalo na kung may pinag-awayan kayo at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap ng dalawa. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay magmamakaawa na tatawag sa iyo ngayon mismo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At sa ibaba, isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At isulat mo rin sa ibaba ng number niya, call and text me now. At ang dapat mong isulat sa papel ay ang pangalan at apelyido niya, contact number niya, and call and text me now. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng dahon ng laurel, buo ng dahon ng laurel. Kahit may kaunting punit ay pwedeng gamitin, at isulat sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses. At pagkatapos nito, ilagay itong dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang dahon ng laurel. Tupiin mo ito, huwag po kayong mag-alala kung matutupi po itong dahon ng laurel ay wala pong problema. At pagkatapos mo nang matupi ito, hawakan mo saglit, kimkimin mo lamang itong ritual, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, pwedeng ilagay itong ritual sa likod ng case ng cellphone mo kung may case po ang cellphone mo. At kung wala naman, ay ilagay ito sa bulsa mo. Pwede ito ilagay sa maliit na plastic, tsaka ito dalhin at ilagay sa bulsa mo. At kung ikaw ay nasa bahay lang, pwede mo rin itong ilagay sa bulsa mo o di kaya sa damitan mo. At panigurado ngayon mismo, siya ay magmamakaawa na tatawag sa iyo. At eto muna sa ngayon. Thank you and God bless us all.